Sa pagkakataong ito, mas pipiliin ko ang lupang sinilangan ko kaysa sa lahi ko. Mahirap maipit sa dalawang nag-uumpugang bato. Ang tatay ko, Chinese. Ang nanay ko, Pilipina. Dahil sa usaping West Philippine Sea, bahama ng China, mas pipiliin ko ang bayan ng aking ina. Ikaw, half Filipino, half Chinese. Ako, pure Chinese. Wala akong dugong Pilipino. Galit na galit ang maraming Pilipino sa China. Nadadamay na ako. Ang tingin sa akin, kalaban na rin. Nagkakaroon na nga ng xenophobia. Porke Chinese, masama na. Hindi mo rin naman masisisi ang mga Pilipino dahil sa ginagawang kawalanghiyaan ng mga Chinese Coast Guard na yan. May Pilipino pang naputulan ng daliri dahil sa kanila. Kung pwede lang pigilan ko ang ginagawa ng mga Chinese dyan sa West Philippine Sea, nagawa ko na. Nahihiya rin ako sa mga pinagagawa nila. Dito ako sa Pilipinas pinanganak. Mahal ko na ang Pilipinas. Pero Chinese ang aking lahi. Mas nahihirapan ako. Buti ikaw may lahing Pilipino, ako wala. Ang hiling ko lang sana matapos ng kaguluhan ito. Hindi naman kayang lumaban ng mga Pilipino ng sabayan sa armas ng mga Chinese. Susuportahan daw ng Amerika. Ano bang mangyayari? Sino rin bang ibabala nila? Di ba mga Pilipino rin? Sigurado bang sila? Sila mismo haharap sa mga Chinese na yan? Sana natutong lumaban sa sarili ang bansang ito. Sana hindi masyadong minaliit ng mga Kastila noon. Yan ang dahilan kung bakit bumaba ang tingin ng mga Pilipino sa sarili. Masyadong umasa sa mga dayuhan. Kaya eto ang nangyayari. Kung hindi kaya ng Pilipinas na lumaban ng armas sa armas, panalangin na lang ang ating ipanglaban. Yun lang ang tanging paraan natin. Sana kaawaan tayo ng Maykapal na huwag mauwi sa digmaan ang sigalot sa West Philippine Sea.